Mga katropa, yes, maayong that's adlaw. Another day, another challenge sa atong batch to. Uh, mga katropa sa gas cream students na uh, nag-immersion sa atong opisina mga katropa. No, siya ato silang yung praktisan sa proper inter sa opisina. Yes, Good morning, sir. Good morning, sir. Number sir. Good morning, sir. sir. Number sir. Number sir. Number sir. Number sir. Number sir. Number sir. sir. sir student Keta request permission to enter the DMSD officer. Okay, enter. Good morning, sir. Gas criminal just, the justice just good, good request to enter the, the DMSD room, sir. Enter. Gas cream student, we request permission to enter the DMSD officer. enter. Good morning, sir. Gas cream justice student, signor, request permission to join the DMSD officer. As you were. Enter. Inter. Yes, sir. Si. Good morning, sir. kasama justice student, signora permission to enter the DMST room Z. Si si. Opis sa opis. Si si si. Untad. Good morning sir. Gagawin student sumali ng request permission to enter the DMST si, si. ope. si, si, si. so officer. Very good. Good morning sir. Gas Cream Student, Alaska requesting permission to enter the DMST officer. Sige, sige, enter. DMST. Good morning, sir! Gas- S- Gas, gas Cream Student, alas, request permission to enter the DMST officer. Sige, sige, enter. Nggak ketawa, ha. Good morning, sir! Gas Cream- Criminal Justice Student, Molina. Request permission to enter the DMST officer. Sige, enter. Ready, sir? Just two days, which is now request permission to join the DMC officer. Okay, sir. Ah, the meeting. Before I proceed, I'd like to introduce myself again. Uh, I am Mr. Lieutenant Edmund Your uh, security and safety officer um, at the same time, I am designated as uh, a tactical um, officer of this unit, the first involved reserve officer, reserve officer three force, and, and we are uh, under the uh, CBC CBC 7 Regional Community Defense Group. Go. So, since uh, under the uh, security and safety department, uh, we will start as a code. City is not a chance, so that is your choice. What are the drivers of Kerenpa? Uh, as a top of the so if you have a city area, so what is first priority? So, at office hours, you no, know, sa at office na, this time, sa university pool, RTC unit, we have 8pm to the 12pm, dan 1.30pm, then 1.30pm. Next slide, please. Okay. Okay, yeah. So, our chief security and safety officer. So, makita ito niya sa ato uh, sila, si Pamir uh, Ray Tobi Magduan, the criminal jail, Jewish doctor, at the same time, LPT. And, next in line, Lieutenant Colonel Lee Moyer Sultan, Philippine Army Reserve, uh, General Staff Force, graduate ng pinakahayas na pinakahayas na training sa armed forces, yung General Staff Force. Then, yours uh, truly, security and safety officer. Okay, next slide. So, security and safety in school. So, our priority, uh, nasa first line, no, sa ato uh, ang uh, mga guys, ato kayo 24 hours, ito, mga to ang security personnel. So, atong line of defense niya, dapat, mga security and safety intern, and logbook, para ma identify nito ang names sa kusulog. So, sa students, ito, RFID. So, hindi, nag-pandang RFID, kailangan nang stricto RFID, ito, kaya, dapat may mga ito, nag student, o nag-out ng student. So, mga lagi, ay pagkanda liha, para ma identify nito, kung So, kung ito, kung So, kung na kung nga yung na-concern, kung na to na-concern, na sa University and incident. In report fourth condition, reduce impact help. health. security cause na prevent issues, prevent terrorism, protect equipment. Ito nga di ipakita ng panya nila, noong security issue na ito. Ito is security, prevent issues, prevent terrorism. Dito ka lang sa gita, ako na siya Check, like, pakita kita ito. Na lang sulod ng mga daily student, isi course, nagkakba, so ako Check siya nila. Kay, kanaw na ito kung basi nagkala siya bomba or So, siya pala ito, ito next point na slide. floor, so

gusto di ko magpasalamat ka ni mo sir, sir magnanaw ni sir magduwa nga matabang ka na mo karoon para sa mga work immersion nga hunda ka makatabang ka na mo para future niya, sa future criminologist niya matabang sa mga pagmaon salamat sige gusto lang ko magpasalamat ni sir Ed magnanaw sir Henry magduwa o sa ROTC officers nga ni Handol o guide na sa mga immersion sa UB main campus Dagaan kayo ng mga labi na sa safety Security measures sa UB, proper execution sa G-Command sa Team Leader, proper nga pag-enter sa office, kung sa'y sakto paghahawit o gagit sa pusil o pag-disciplinado ng asudyante. Salamat kayo, Sir S., Sir Henry, o sa mga ROTC officers. Sir Dr. Sir, mga hindi ko daw ang basalamat ninyo ni Sir Henry, Sir Magna Nos, mga mga sir, hindi ko ninyo ni Magna for the whole defense rules o uban kung mga, mga kailangan na mabuhatan para sa seguridad sa University of Board. So ngayon pag nagkasalamat sa akin ako, nitabang sa mukha para sa mga future sa a criminal registered. Thank you, sir. Sir, no, sir. Uh, una po right, sir. Salamat ko ni Sir Ed Magnanao ni Sir Henry Magdua. salamat sa opportunity, sir, dahil na dahil may nakatunan about sa pag-gulit sa posel, o saan pag-proper na punta, kining-gining ha, uh, opportunity kay madalang mo sa mga College, sir. Punta, ang mga mabadayo ang mga bagay, putang na kamayo na mo. And also, thank you kay Nino, sir, kay kaya mo chance na experience niya ni nga uh, sir. Brother. Sir, maraming po. Salamat. Ni Sir Ed, magnanang ni Sir Henry, magbuwag. Salamat kayo, Sir, sa mga nang naitabo ka niya. Salamat kayo naka-experience ko na mga awit o Salamat kayo. Naka, ako'y nakatunan doon, Sir, para sa pang future female... criminologist, pohon-pohon. Thank you. Thank you, sir. Edmund, man, no, mga sir and Manalo sa Tulubang sa mga merchants sa Tagal kami katulad, sir thank you for the staff so, yeah. sa sa pa kuan na pagubat sa mga merchants Tagal kami nakatalan sa kami nakatalan sa Tagal Supervisors, Sir Second Lieutenant Ed Manalo and Chief Henry Magdua, thank you for teaching us basic security and measures and sharing us your knowledge and skills and thank you both for guiding us on our work in mission and letting us try on checking silip na ka na lang. bala. <laughs> thank, thank, you. You. thank you. Thank you. I'd like to say thank you to Sir Magduwa and to Sir Magnano. Daghan kayo kung nalarn sa akong two There is specialist sa mga rules, there is a school and proper what to do if na disaster na may and also the proper commands. Special thank you Mr. Magnano, Magnanaw kay ipasuway mo may ito doon sa proper na paggamit o pag-check sa Thank you kayo, Sir. Thank you. Thank you, Sir Henry Magdua and Sir Sir Kandutanant at Magnanaw sa opportunity nga makasuway may punsa ang mga boto ng si Pusaka Garden Police. Nagandilog na katunan sa proper formation, entry of marching, posting of orientation in case of emergency, o labi na sa pag-check if loaded ba ang pusing. Kung sila kay apply di na na kay mag in college po. din sir na sa 2 ka-adlaw na nangyong kamagin niyo nga makashare sa mga importante ng otak kung niyo Thank you. So, I would like to thank my heartful gratitude to Sir Magdua and Sir Magnanao for giving us this wonderful opportunity to experience. Um, thank you for the knowledge, especially sa security and safety, and sa about sa fire. Daghang may nakatunan ganina sa gamay nga oras. Thank you kayo, Sir. Na-appreciate na mo tanan. Salamat kay inyong minggidawat. Nga, mo ninyong immersion ng student. Kami diri di ini di nango sayangan nga kani nga knowledge magamit ni namupuhon og ni padong. Oh, thank you sir. Okay, thank you. I would like to express my deepest thanks for this wonderful opportunity, especially sa mga officers diri sir Magnano and sir Bubu nga pag assist namo, especially sa mga security guards nga nagtabang na mo para sa among immersion na ito nga, dipangga dito kayo I am truly grateful for the trust and confidence you have shown in me by allowing me to learn and grow as a professional environment. Thank you.